Hello mga sir, ngayong araw ay uh, gagawa tayo ng uh, headlight or magre-replace tayo ng uh, headlight lens kasi itong headlight lens ni sir ay may basag na. Mapapansin nyo iba yung location natin dahil nandito ako ngayon sa Agoo, La Union. At uh, ito yung i-replace natin. Magbabasya kayo dito kung original yung i-install nyo, Stanley. Yan yung i-replace natin. Ipa ipapalit natin. Stanley rin ito, nabasag lang. Basta pinaka-importante yung housing nito mga sir, dapat ay uh, hindi siya basag. Ayan, dapat hindi siya basag. Kasi ito yung pinaka-importante. Ang nabasag lang yung ano, yung pinaka-bracket dito, yung stopper niya. Ayan. Bago natin ito matanggal or mapalitan, dahil nabasag na itong kanyang uh, signal ano, headlight lens, babasagin din natin. Tapos mamaya, gagamit tayo ng blower dito ta. Tapos ito, babasagin natin to. Kasi hindi natin ito matatanggal nang uh, hindi natin ito babasagin. Kaya dapat babasagin natin to. Okay, basagin muna natin. Basta ingatan nyo lang yung matamaan, yung pinakalente dun sa loob para hindi siya magasgasan, gano'n. Ito, tutuktukan natin to. Pinakaiba ng aftermarket mga sir, or yung ibang uh, lens na hindi siya Stanley. Kapag uh, ito, pinukpok mo siya, hindi siya nagka-crack. Nasubukan ko na yon, ginawa ko doon. Ginrain ko siya dito. Ginrain ko na paunti-unti. Dito sa standard, yung stock, pag pinukpok mo to, magka-crack. Sample natin. Yan o. Yan. Nagka-crack siya. Yan po yung original. Kaya ganyan yung gagawin natin. Babasagin natin. Pabasag natin kay Kapiling. Dahil nandito ako sa kabilang shop sa Agoo, La Union. Kaya si Kapiling. Dito yun yan makikita. Okay, tirahin mo na. Basta pagka ano, pukpukin mo siya dito, lalagyan mo lang siya ng latak. Ah, ah, tapos gagamitan natin ng ano, ng uh, plies. Yan. Basta iwasan mo lang matamaan yung ilalim. Huwag kang pupukpok doon sa pinakalente. Dito mga sir, huwag kayong pupukpok dito sa may pinaka uh, pinakalente sa loob. Dapat yung pinaka-lens lang talaga. Yan. Basagin nyo yung lahat to. Saka ipa-plies natin. Medyo may katagalan nga lang to mga sir. Dapat may, may meron din kayong blower. Kasi yung pinaka kantong-kantong nito medyo mahirap siyang uh, totaling tanggalin kung hindi siya pa paiinitan o i-blower.
Yan, dapat, dapat gagamitin nyo ng ano, long nose or di kaya pliers. Yan, dapat hindi nyo ito matamaan dahil uh, papangit na yung lens natin kapag ito natamaan. At uh, ayan yung click na install natin. Mm. Dito, dito, i-pliers mo na to. Ito, unti-unti mo na lang to. Yan. Naka, ano kasi ito mga sir, naka-schedule. Kaya umuwi ako. Sa kabilang shop natin, andun, andun naman sila Kapulong. After natin mabasag dito sa pinakaibabaw niya at uh, meron tayong natitira pang mga ganong ganitong uh, plastic. Gagawin natin dyan, ito lang kita mag-blower. Tatanggalin mo muna to. Mag-iiwan ka muna ng pinaka yung dito lang. Oo. Ano mo muna yan. Yan. Ipuputulin natin yan para di tayo maano. Tapos, uh, wag muna natin kaagad i-blower. Na-blower kaagad kasi niya, no? Ni mapiling. Gagawin natin, tatanggalin natin to. Meron tornilyuhan yan. Ito yung tornilyo niya. Bali, ano yan? Anim. Anim yung tornilyuhan nito. Tatanggalin muna natin. Pag-iwa-iwalay muna natin para hindi natin, hindi natin magasgasan yung pinakalente kasi yun ang pinaka-importante, yung lente na hindi dapat magagasgasan. Tanggalin muna yung mga hibla. Saka yung pinakadulo dito para matanggal natin to. Ayan, tatanggalin natin yung uh, mga Phillips screw niya para mapag-iwalay natin to. Anim yan na Phillips screw na ganito yung mga ano niya. Ito. Kasi pag-ihiwalay natin yan para hindi natin ano ma malusaw pag ginamitan natin ng ano ng heat gun. Iangat natin itong pinaka ano niya, cover. Tapos meron siyang lock dito. Mamaya mga sir, kapag ka once na isasauli nyo na ito, huwag nyo kakalimutang ibalik yan. Kasi pag nakalimutan nyo yan, sayang yung lens. Sisirain nyo uli yung lens niyan kung sakaling uh, pitad na pitad na kasi hindi iilaw, hindi gagana yung ating signal light. At pati ito, tatanggalin natin. Kapag ka once na ito tatanggalin nyo, ang ginagawa kong technique dyan mga sir, para in case na makuha ko yung pinakataas ng headlight niya, magbab- nagbabase ako dito.
Yan. Dapat pantay yung ano niyan sa plastic. Yan. Diyan ako nagbabase mga sir. Kasi hindi po natin matatanggal yan kung hindi natin yan tatanggalin. Yan yung ano, adjustan ng ano, ng uh, taas ng ilaw. Tapos ito tatanggalin din natin. Okay, okay, tanggalin. Yan, yan. Ito mga tanggalin mo. Ito, tanggalin mo yan. Saka ito. At yung terrace dito. Tatanggalin mo yan. Para mapag-iwa-iwalay natin. Tapos tatanggalin din natin yan. Dahil iniingatan natin, magasgasan or masira natin. Imbes na kumita tayo, hindi tayo kikita. Hindi kaya mapapabili kayo, imbes na nakatipid kayo, hindi kayo nakakatipid. Kasi nasira natin. Ganyan talaga, babasagin at babasagin natin yung ano, nabasag na ano, lens. Hindi kasi natin basa-basa yung matatanggal kung hindi natin babasagin yan. Kaya ito yung kanyang ano, adjustan. Hindi trade din para yung mga ano. Tapos ito tatanggalin natin ito mga sir. Ay, tatanggalin mo. I- I-press nyo lang to. Tapos tatakin mo yan. Yan. Ito, tanggalin natin yung pinaka-panel ng headlight. Ito yung panel board niya. Kapag nasira ito, matic, bibili na tayo ng bagong headlight assembly. Kaya yan, tirayan na natin. Dito na tayo gagamit ng blower. Ang uh, ginagawa ko muna dito mga sir. Kaya mamaya, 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 huwag mo hindi, hindi mo matatanggal yan. Ayan. Eh, nililihis ko muna yung pinakalak niya. Ayan, nililihis ko muna to. O di kaya, papainitan ko muna siya ng blower para hindi mabasag. Kamay mo. Yan. Gagamitan nyo, gagamitan nyo ng blower. Kapag di nyo ginamitan ng blower to mga sir, hindi nyo rin talaga totally matatanggal to. Sisirain nyo lang yung ano. Yan. Tapos, ang gagawin nyo, susunod nyo dyan, gagamitan nyo na ng pliers yan hanggang sa mahatak nyo yan. Pero i-release nyo muna to. Ito, to. I-release nyo muna yan. Para pagka tinanggal natin yung pinaka nabasag na lens, hindi siya sasama or mapupunit. Ito mga sir, iangat nyo muna to. Ito. Yan. Dapat ma, ano, mailihis nyo. Kaya ginawa ko dyan, pinainitan ko muna, tapos nilihis ko siya ng konti para kapag hinatak ko to, hindi sasama yan. Para di masisira. Okay, ito mga sir, tanggalan na natin yung uh, naiwan dito. Ito yung pinagtanggalan natin. Oh.
Yan, kaya obligado, gagamit at gagamit kayo ng ano, blower. Kapag di kayo gumamit ng blower, hindi nyo rin matatanggal yan. Tapos ito, i-blower ko ulit ito, itutulak ko siya ng paganyan, pakanan. Para pagka binalik natin yung lens, pitad na pitad siya. At uh, yan, lalagyan nyo rin pa rin ng sealant yan. Pero ano, sa akin din naman minsan hindi ko na nilalagyan kasi marami pang sealant yan. At uh, ginagamitan ko ng blower. At uh, sa dami ko na rin nalagyan ng ganyan, hindi naman na nag-moist. Pero sa inyo pa rin yan kung lalagyan nyo. Kahit yung beta gray lang mga sir, ilagay nyo, pwede na yan. Nagiging guma rin, nagiging guma rin yan kapag natuyo. Ito, bublower ko to, itutupi ko ulit siya. Para pag binalik natin siya, iipit dun sa ano, <coughs> sa lens. Yan, i-blower ko ulit siya. Tapos ididiin ko ulit siya, ibabalik ko ulit siya para fit na fit uli. Basta pagka gumamit kayo ng blower, dapat hindi dapat uh, pinapatagal. Saglitan lang pag binoblower para hindi malusaw. Kasi malulusaw yung mga sir kasi plastic lang to. Okay, balik nyo lang uli. Ganoon din sa iba. Yan. Tapos ibabalik na natin to. Kapag ka ginamitan nyo ng pamunas to, mas maganda yung tissue para hindi magasgasan yung pinakalente kasi yan ang pinaka-importante. Yan, tissue yung ginagamit ko para safe na safe yung ating lente. At uh, ilalagay na natin to. Yan, lagay na natin. Tulad ng pagkakasabi ko kanina, uh, tandaan nyo yun nandito. Yung pinakalock. Tapos ito, huwag nyo kakalimutan ilagay. Kapag ka once na nakalimutan nyo ilagay ito, hindi po ito iilaw. Sisirain nyo yung bagong lens na ikakabit ninyo. Or magbaback to zero kayo uli. Yan, ilagay ko na. Naigpitan ko na rin. At uh, ilalagay natin yung lock. Dito yan. Ayan, nakatornilyo na. Kabilaan. Susunod naman natin yung isa. Yung cover niya rito. Yung winker niya. Ayan, ito naman yung nilagay ko. At uh, tulad ng pagkakasabi ko kanina, huwag niyo kalimutan yung pinaka socket wire dito. Para hindi ano, mabackjob. Para umilaw. Mag signal light at uh, mag uh, park light siya. Okay, lagay na natin yung tornilyo. Anim to. Dito. Ayan, lagay ko na yung tornilyo. After nyo malagay yung tornilyo, after nyo ikabit yung uh, ayan, bago nyo malagay ito ha, ialog-alog nyo muna mga sir. Kung may naiwang pangbubog. Ayan, lagyan natin sealant, tapos lalagay natin yung kanyang lens na bago.